Meron kang source of income at age fifty, even small money, it's still a money. Okay, Gilibers, pag-usapan natin at age fifty, never be broke again. Yes. Sana hindi na tayo humantong sa punto na broke na naman tayo. Kasi di ba, minsan sa journey natin, sa buhay natin, nagiging broke tayo, di ba? Alam mo, na-experience ko po yan. Kasi nineteen ninety-five, nagturo ako sa public, then seven years yon. After seven years, I resigned. Lumuwas ako ng Manila. Then doon, sumagana yung buhay natin, malaki yung income natin, times three ng income ko as public school teacher. Pero I resigned because of many reasons, culture, health, and marami. Then, I was broke ng one year. Noong experience ko talaga, walang pambili ng shampoo, binibigyan pa ako ng nanay ko. Imagine, nakakahiya, no? Anong edad ko na noon. Tapos nalulungkot na si tatay ko, naiyak na siya. Sabi niya, pinag-aral ka namin, ngayon, ganyan, wala kang pera. Nalulungkot siya, di niya ako sinisisi. Sa buhay natin, talagang dumadating yan. Pero, let us make a promise to ourselves. Lalo kung may edad na tayo, na hindi na mangyayari sa atin yon. Okay? So, never be broke again. So, ibig sabihin po, ito tatanggalin na natin. Okay? Hindi na mangyayari yan. Pag-pray natin, sabihin natin, Lord, huwag mo nang pahintulutan na maging broke ulit ako. Tulungan mo ko, Lord, sa mga decisions ko sa buhay. Alam nyo, iyan ang panalangin ko kay Lord. Sabi ko, Lord, ayoko na ma-experience yan. Okay? So, para hindi na mangyari yan, meron tayong pag-uusapan na formula. Tago muna natin. <laughs> Okay. Pag-usapan muna natin. Meron kasi isang prinsipyo na nagiging dahilan na minsan broke tayo. Kaya tatanggalin natin yung prinsipyo na yan. Doc, ano yung prinsipyo na yan? Ito po. Nabuhay tayo sa pangaral sa atin that you should live below your means. Tama po, live below your means. So kung yung income mo ay thirty thousand pesos, dapat ang expenses mo below thirty thousand. Tama? Okay naman po yun. That's very, very correct. Pero ang nakikita kong problema dito, pag yung one source of income na yon, nagkaroon ng problem, nawala, nagiging broke na tayo. Tama po? Pag nagkaroon ng isang emergency sa buhay natin, sa pamilya natin, naubos lahat ng pera natin kasi isa lang ang source natin, nagiging broke tayo. Nagets nyo po ang point? So, there is a danger or it's very dangerous na mamuhay ka o magdepende ka sa one source of income lang. So, ang solution na nakikita ko po dito ay not living below your means. Hindi yun ang solution. Ang solution, have multiple sources of income. So, imagine niyo, nung lumuwas ako sa Manila, ngayon ko lang naiisip, nare-realize na, what if, habang nasa Manila ako, nag-sideline ako?
Or habang nagtuturo ako ng seven years dito sa Bataan, nag-sideline ako. O nagkaroon ako ng other source of income. So, nung nag-resign ako ng one year, hindi ako totally broke. Meron pa rin sana akong income na dumarating. Had I had other source of income. Okay? That's scenario one. Ito isang scenario na papakita ko sa inyo. The advantage of having multiple sources of income. I resigned twenty nineteen. Then after that, sabi ko, magninegosyo ko and all. Pero nagkaroon ng pandemic. Yung plan ko na dapat maging source of income ko, which is as a speaker, may contract na ako, meron na ako mga schedule, sobrang puno na schedule ko that time kasi daming nag, nag-inquire sa akin, kumukuha as a speaker. So, the problem is, nagkaroon ng pandemic. So, nawala yung source of income na inaasahan ko. But, the good news is, bago ako mag-resign, naka-establish ako ng different sources of income. Kaya I was not totally broke nung nagkaroon ng pandemic. So, meron akong YouTube channel, may F B ako, I use my skill, nakakapag-coaching ako, and iba pang maliliit na sources of income. These sources of income save me from being broke again. Okay? Nakita niyo yung beauty? Alright? The same scenario, pero ibang results because I have other sources of income. So, ayan ang pag-uusapan natin ngayon. Okay? Now, ano ba yung formula, Doc? Ito ang magiging formula natin. The fifty twenty twenty ten rule. Okay? So, Doc, ano yan? Ito po yung pagkakahati-hati ng sources of income natin. Kasi di ba lagi natin nadidinig yung dapat marami kang source of income. Pero gusto ko, detalyein natin yun. Kasi very common na yan ngayon eh. Pag nakita mo yung mga empleyado, di ba may mga other sources of income yan. Pero gusto ko ituro sa inyo the fifty twenty twenty ten rule. Okay? Now, paano po ba yan? Eto, binilugan ko po to kasi babalik tayo dito later. Ano ba ibig sabihin ng ten? Napakahalaga po ng ten na yan. Sa iba, hindi napapansinin yan eh. Magpo-focus dito sa fifty. Pero this one, sabi ko nga kanina, save me from becoming broke again during pandemic. That is small, that little number, that least number gave me income. Okay, simulan na natin. Let's start with the fifty. Ang fifty, ibig sabihin po niyan, this is the biggest number or this is the main. Dapat meron kang main source of income. Kung may career ka, karirin mo yan, career mo. Kasi yan ang fifty percent mo. Kung O F W ka, karirin mo rin yung pagiging empleyado mo dyan sa ibang bansa.
Okay? So that's your fifty percent. Kailangan lagi kang malaking main source. Hindi pwedeng puro maliliit ang sources of income mo. That can't be. Okay? Dapat merong major. Kasi yun yung main source mo. Magbabayad lahat ng bills mo, pagkukuha na mo ng investment mo, pagkukuha na mo ng iba mo pang gastos. Hindi pwedeng pagod na pagod tayo, maghapon, pero maliliit lang yung nakukuha natin. There must be a main source of income. Kaya hindi basta have multiple sources of income. Hindi po. Have main source of income, then other small sources of income. That's the rule. Okay po? <laughs> Gets natin, delivers. At age fifty, pwede mo i-comment, Doc, ito yung fifty percent or main source of income ko. Meron ako maliit na negosyo. Ako po ay employed. Ako po ay team leader. Ako po ay may home-based business. Kung ano man yon, congratulations for that. Then, meron tayong tinatawag na twenty percent. Ang twenty percent, ito yung ginagawa natin that consume at least one to two hours a day. Ano yung twenty percent na yun? For example, sa akin, nung employed po ako, one to two hours kinukuha ng YouTube. It's either nagbabasa ako, nagagawa ako ng script, or nagba-vlog kami. But that's twenty percent, pero ang laki ng tulong na nabibigay sa atin ng YouTube natin. And third, itong twenty na to, ito yung ating skill base. So, hindi rin po sapat na sasabihin natin na meron akong multiple sources of income or sabihin mo sa mga kaibigan mo na you should have your multiple sources of income. Hindi po, dapat specific. Dapat meron kang main, meron kang twenty percent that's consume your one to two hours, and meron kang source of income at age fifty na dapat skill-based. Yes, wag nating sayangin yung perang mabibigay sa atin ng gift ni Lord. Kaya kung fifty years old ka ngayon, wala kang income base sa skill na kaya mong gawin, may kulang. Yung skill base, eto, eto yung mahalaga dito ah. Mawala man yung main mo, ibig sabihin, magkaroon man ng uh, pagbagsak yung kumpanya o yung negosyo mo, hindi na siya kumita, pero yung skill base na source of income mo, mananatili yan. When I resigned, nawala talaga syempre as a principal, as a dean. Pero hindi nawala sa akin yung skill-based income ko. Yung coaching, yung as a speaker, na ako mismo gumagawa, hindi ako dependent kahit kaninong tao, kahit kaninong company. Hindi na ako magiging broke. For example, alisin mo yung business ko ngayon. Alisin mo yung other source of income ko. Hindi ako magiging broke. Why? Kasi binigyan ako ni Lord ng gift, ng skill na nagagamit ko as a source of income. Kahit saan mo ko dalhin, pwede ko tong gamitin.
And I will never be broke again in God's grace. So, ganun dapat ang mentality natin as fifty years old. Alright? So, kaya ang tanong ko sa nga, sa'yo ngayon, fifty years old, meron ka bang skill-based income? Kung wala, simulan mo na. Then, another, pwede natin idagdag is asset-based income. Dapat may asset-based ka. Dapat meron kang isang asset na nagbibigay sa'yo ng income. Pwedeng pinaparent na lupa, pinaparent na apartment. Okay? And pwede rin tayong magkaroon ng digital asset or digital income. Like sabi ko nga po, YouTube natin and Facebook natin. And eto, tingnan natin. The ten percent. Ano yung ten percent, Doc? Ito yung maliit lang, pero nagbibigay sa'yo ng income consistently. Bago po mag-pandemic, meron akong five percent na sources, source of income. That is the R T W namin magkakapatid. Maliit yung five percent, but that gives me consistent income a week. A week po ang binibigay sa akin. So, ano yung maliit na source of income na maaaring sasabihin ng iba na ang liit niya, pinapatulan mo? Dalawang libo a month na income, pinapatulan mo? Why not? It's the ten percent, it's the five percent, it's the three percent of source of your income na pwedeng mag-sustain sa'yo ng iba mong needs, kahit yung maliliit na needs lang. Imagine mo, hindi na, hindi mo na problema ang pagpapakarga sa gas ng sasakyan mo. Hindi mo na problema ang pagpaparepair ng bahay mo. So, do not underestimate that small source of income at age fifty. Blessing pa rin yan ni Lord. Even small money, it's still a money. Okay? So, kaya, deliver sa atin po lahat. Baka meron kang maliit na source of income na hindi mo pinapansin, ikaw mismo minamaliit mo, ay, dalawang libo lang yan, limang libo lang yan. Alam mo, minsan pag nagko-coach ako ng medyo malayo, tapos nakikiusap sa akin yung client ko, pag na-net ko yung ano, yung income ko, parang ang konti pala nito. <laughs> Pero binibigyan ko ng time. Kasi marami rin po yung balik. So, yung maliit na source of income mo, pag binless ni Lord yan, magugulat ka na lang. Alright? Okay, so sa atin po lahat, tingnan natin at age fifty, reviewin mo po ang source of income natin. Kailangan merong main or major, then merong skill-based, may others tayong konti kung ilan yan, and merong that small percentage that can help you also. Okay, <laughs> let's go, let's go. Po tayo, delivers. By the way, sa lahat ng mga may edad, gusto nyo magpa-coach kay Doc, Business and Life Coaching, P M lang sa personal F B ni Doc. And if you want to join our community, I M G Rockstar, para matulungan po kita, never be broke again. And if you want to avail sa Kaiser, Kaiser three in one po yan, may healthcare, life protection, and investment. And kung ikaw ay O F W, meron na tayong the ten-year roadmap para sa mga O F W. Again, P M lang sa personal F B ni Doc. Let's go, let's go.